Hello guys! Today is September 2, 2023 and today is our family day. So lalabas ulit kami. So ngayon lang ulit makaka-uwi sila Roan mula sa ano, dito sa Cavite. Kaya makakapamasyal kami <laughs> sa medyo malayo-layo. Sa Festival Mall yata kami kasi usually tatlo lang naman pinupunta namin eh. Festival Mall, Bacoor, SM Molino, saka minsan sa MOA. Pero madalang lang sa MOA kasi masyadong matraffic dun. Tapos alam niyo yung sandaling-sandali lang din kami dun. Parang sayang sa ano, sayang sa gas sa oras. Kaya minsan lang din talaga. Tapos, ayan, ito yung aking makeup of the day. Insert ko na lang dyan yung makeup na mga ginamit ko. Ito yung OOTD ko. Bigay ito sa akin ng sister ko. Pati itong palda short. Tapos, ito hiniram ko kay mother. Medyo green kasi yan. Tapos, nagdala ako ng ipit. Kasi yung bruka kong buhok. Kailangan mag-ipit. Tapos ito oh, ngayon ko lang ulit ginamit. Ito yung mga kauna-unahang mga Shopee finds ko na hinol na mga nauna-una pa. Ngayon ko lang ulit siya ginamit. Ano to? Parang player to. Lalagyan nyo lang siya ng SD card, guys. Tapos meron siyang lalagyan na ng headset. Gumagana pa rin siya kasi chinarge ko siya kahapon. Kasi naalala ko, nakakita kasi ulit ako ng ganito sa Shopee, 15 pesos lang. Sabi ko, oh, meron akong ganun. Tapos iba-iba pang kulay yung available ngayon. Kasi dati, isang seller lang yung nagbebenta nito, tas limitado lang. Tapos, ano, 100 pesos yung bili ko nito dati. Pero ngayon, 15 pesos lang siya. Kaya, parang gusto ko ulit umorder. <laughs> Ayan, kasi ibang kulay naman. Meron dong orange and blue. 15 pesos lang, di ba? Murang-mura. Tapos maganda naman guys yung tunog niya. Yun nga lang yung headset o headphone na kasama nito, hindi masyadong kagandahan. Medyo manipis yung kable. Pero kung meron naman kayong ginagamit na headphone, pwede naman yun ang gamitin nyo instead yung kasama nito. Yun, kasi yung ginamit kong headphone is yung nabili ni Papa sa Daiso. Maganda naman yun. Ayan. Tapos, ano pa ba? Tapos, ito yung bag ko. Kasi green. Tapos, ito guys, so yung pang spray. Nano spray. Yan, binili ko rin yan guys sa Shopee. Kailangan nga lang dyan ng Android phone. Pero meron ding available guys na ganito.
Na para sa iPhone naman, iPhone. Parang ikakabit nyo yan sa phone, tapos yun, mag-i-spray na yan sa mukha nyo. Pwedeng maglagay kayo ng kahit tubig lang, or kaya kung meron kayo mga facial mist. Yun nga, facial mist, pwede rin siya kung meron kayo. Pero tubig pwede rin. Lalo na pag mainit yung panahon, tapos gusto nyo mag-refresh, pwede itong pang-spray na to. Pero ilang beses nyo na rin ito nakita, di ba, na ginagamit ko siya pag lumalabas kami. Ayan. Kaya lang kasi ito, itong nabili ko is pang lumang Android phone. Kasi di ba karaniwan ng Android phone ngayon, C-type na yung parang ano niya, yung butas. Eh, ito yung mga sinaunang Android phone. Kaya I suggest yung pag nagbili kayo niyan, yung pang iPhone na lang. <laughs> Kung may iPhone <laughs> kayo, yun ang bilhin nyo. Pero murang-mura lang din to guys. Ano lang to, mga 50 plus lang yata. Magaling kasi ako maghanap ng mga kakaibang gamit na mura talaga, yung mga gadget-gadget. Tapos ito, shade. Alam ko, bigay ito ng kapatid ko eh. Ayan, kasi hindi ko na nasusuot yung mga shades ko. Saka yung eyeglasses. So, yun na lang guys. Hintayin pa namin dumating sila Roan. Ay, ito nga pala guys, ano to ah. Parang snap lang siya. Snap. Ganda.
Guys, yung mga makeup na ginamit ko. Una muna, itong, nasaan ba? <laughs> Ito. Quick FX No Shine Mattifier Primer. Unti na lang guys yung laman nun eh. Tapos, naubos na to guys. Itong Ashley Shine. Nasimot ko na to. Sa wakas naubos din. Ang dami rin laman nito guys. Ang dami beses ko rin siya nagamit. Ayan, kasama na to sa aking empty. Ayan. Hindi to gaanong ganun ka-coverage guys. Kaya gumagamit ako nitong Ashley Shine na concealer. Ito kasi mas ma-coverage kaysa doon sa isa kong nabiling Ashley Shine. Itong sumunod, itong Ashley Shine Insta Cover BB Cream. Ano to, mas ma-coverage to kaysa dito kaysa dito. Ayan. Mas ma-coverage siya. Ito na ngayon ang aking gagamitin. Hanapin nyo na lang to sa mga Shopee haul ko guys. Ewan ko kung ito ba yung mauuna o yung haul. Pero feeling ko ito mas mauuna. <laughs> Itong vlog. So ito guys, ito na yung kasama na to sa empty ko. Ito itatapon ko na dahil simot na simot na yan. Tapos gumamit pa rin ako nitong Ashley Shine na cream concealer para sa under eye and pimple marks. Tapos pinang-powder ko itong matte loose setting powder ng Miniso. Yan. Tapos lip and cheek, itong Ever Bilena lip and cheek roller. Ayan. Ito guys, maganda rin tong gamitin kahit may powder na yung mukha nyo kasi blendable siya.
Pangkilay ko ito, Flormar. Pwede pa rin to guys. Mayroon pa siyang laman. <laughs> Hanggat buhay, hanggat may mapipiga pa, gagamitin pa natin yung sayang. And lastly, itong Daniel Watermelon Facial Mist. Ayan, ginagamit ko siya as makeup setting spray.
Malinis ka ba kay Bakla sa labas?
Oo. Tsaka
Yan.
Picture mo.
Titingin sila dyan ng mga ano, vitamins.
Turmeric yung sa ano.
Nandito na kami sa Festival Mall. As usual, sa food court kami ulit kakain. <laughs> Ba't nakamask ka? Mamaya na lang ako magmamas pag maraming tao.
Diyan kami kumain. Kami sa food court.
Gulaman. Bumili na ako sampo at saka bibingka.
Cute. <laughs> Yan. Ang cute ng packaging. Cute nito.
Hindi, ano ko sa blazer na to.
Ha?
Hindi makaterma, no?
Hindi masyado.
Duster.
449, kay bakla ka.
Kailangan pang buntis. Pwede rin yan pang plus size.
Eh, nasuotin mo ro ano?
Pang mataba, pwede din.
Ano yan?
Ano karoon tumino doon?
Wala namang black eh.
Ika, doon tayo.
Puti lang yan na print. Violet.
Ay, no, panda.
<laughs> Pangit ba?
Baka masakit sa ano.
Ito parang pusa yung ano niya. <laughs> Print. Ganda nung ano niya, parang borda-borda, no?
Borda.
Ito parang isda.
Pero baka nangungupas.
Ang cute, violet.
Ha?
Ay, mayroon din siyang red.
Parang iksi.
Green.
Oh, may yung pangit, parang patay.
Hindi, maganda yan, tangi.
390.
Oh, maganda rin. Yung isa, itong isa, oh. Itong blue na isa.
Sa?
Ang ganda rin, na.
Ganda yung kulay.
Oo.
Kasya ba to?
Payat lang. Ito pa, oh.
Ah, ayun na, igaganyan mo siya. Oh, maganda siya, oh.
Yung brown.
49 na.
Ay.
Pero hindi na siya na nabubuhay. Pag malayo maganda, no?
Cute. Ang cute.
Pwede ba ito sa akin? Maluwag naman eh. Ate.
Ang ganda.
Oh, itong guys.
Ay, maganda yung maroon.
Sabi mo lahat ng damit ko nakaganyan.
Ha?
Ay, ito cute na yung print nito.
Oh, yung print na yan, oh.
Maganda yung print nito isa. Maganda ba?
Pero parang mas gusto kong kulay nito.
Oo nga. Presyo.
Ay, hindi ko pala na-play.
Walang presyo naman. Ito maganda this one.
Meron niya.
Can I buy this?
Sukatin mo mo.
Sabi mo kasi maganda eh. Maganda ba?
Okay lang din. Cute. Okay. May mga gowns din pala dito, guys. Oh. Bila ng gowns sa taas. Ang ganda. Oh, parang madadagdagan yung hips mo dyan.
Oh, ito na yung pwede lagyan ng
Mat tayo. Hindi lang. Oh.
Ganun talaga, malagsa, oh. Eh? Malagsa. Ah. Mr. DIY. Nasa loob na. Cute na.
Ate, ito, manasasarap.
Oo nga, cute siya.
Magkano to? Magkano to?
Ewan ko.
142. Mura lang, te. Pero hindi pa ito mahawa sa kulay ng damit.
Ang cute.
Ito natin. Tignan mo.
Oo, ang ganda.
Ay, magpabili ka na sa akin.
Design.
Malay mo, marami.
Ah. Pero ano siya, babasagin? Na electric kettle.
Oo. Kasi, yung ngayon hindi ko nakikita. Gusto ko yung nakikita ko yung loob.
Oo nga, no. Ang cute.
Ang cute naman ito. Kasya ba ito sa kanya? O baka mainitan siya.
Hindi ko nga alam eh.
Baka gusto niya yung sando.
Stretchable. Ito medyo malaki.
Ito malaki. Pero parang laki sa kanya masyado, te.
Pero, sobrang, oo nga, pang malaking aso na. Ito nga, may jacket. Ay.
Ay, wag yan.
<laughs>
Hindi naman siya lumalabas eh.
Saka pang malaking aso to.
Cute.
Ang cute.
Ay, pero nakakatakot naman to, ate.
Itong cute ng kulay.
Uy, ate. Nakakasugat. Pambahay lang eh.
Cute. Ay, ang cute ng ano, cotton ball.
Yan kahoy. Parang papel.
Ang cute.
Nag-ano ba yung buhok ko dyan?
Ang cute.
Baka nalalaglag, di ba?
Pero, ang cute niya. <laughs> Ang cute. Ponytail. Galing.
Ba't pala ito na yung binili ko, te?
Saan?
Magkano to, te? Aga daw yung coating niya sa ibaba. Eh, ganito yung ginagamit ko sa bahay, yung binili ko sa Dubai. Hindi natatanggal
Ito ba? Ayan, walang dulo.
Matigas. Ang tigas na.
Hindi pa nga rin eh.
Ano po yan?
<laughs> Eh kasi neon.
Ate, ang cute oh.
Ang cute oh. Gamitin ko nga kaya.
Te, paano ba to?
Dinidikit lang yun eh.
Ito, select how to use.
Ay.
Pangit, maliit masyado.
Silang pang happy birthday na decor.
Dapat pina-check mo na kay Pama.
Saka balloons. <laughs> Pwede na yun sa New Year. <laughs> Ito, gift wrapper. Ang cute.
Coin purse. Coin purse din.
Transparent.
Ate, ito oh. Ate. Ito yung ginagamit na. Sabi ko, pwede nang i-enroll yun.
Si Samsam nag-in-schooling na eh.
SNR.
Oo, meron din kulay green.
Eh, ba't ang dami ng dumi? Ganun ba talaga?
Yung green na lang, nag-iisa na lang kasi.
Ano ba yan? Pang ganito ba?
Oo, sa liig.
Oh, hindi.
Oh, DIY na orasan.
Ano yan? Sa gilid ng counter rin namin, yung kitchen counter.
Oh.
Ang cute niya.
<laughs> Sa liig yata.
Ate, sa'yo.
Ito may kulay pink.
Kaya mo i-ano? Kaya mo ikabit kay di ano? Ayan, ang dami ng ano ng sumo, oh.
Oh, ang dami ng Christmas light, oh.
Puti pa to, oh.
Parang ang saya na, no?
Eh, Vista Lods.
Alam mo, parang maganda pumunta dyan bukas, Bri. Kasi parang naka-anniversary sale din yung All Home.
Tingnan natin.
Baka may murang ano.
Ay, pag-uwi ninyo, dumaan na kayo dyan.
Nakita ako yung landmark 1.
Bagong bili yung kainan ni Chrissy. Bigay ni Mama Ruan. Patingin na ano mo, bebe.
Mag-thank you ka.
Patingin na. <laughs> Hindi makita. Ang ganda. Ay, tingin ka muna dito.
No?
Dapat lagyan mo siya may hagdanan.
Tigil mo muna yung pagkain mo. Tingin ka muna dito.
Ayaw tumingin.
Uy, tabachoy.
Oo.
Wow! Ayaw magpa-istorbo sa pagkain niya. Si Fatfat. <laughs> Ang ganda mo, baby. Ah, may kalay-kalay pang galing sa labas. Halika, mag-walk-walk tayo. Dali, walk-walk. Walk-walk tayo. Wow! Yum, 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 yum. Meow, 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 meow. Meow. Meow.